kodi di ay ang tenderang ka na anasad ko di ay karon sa inyo atubang tubang para mag sure sa akong kinabuhi sukat pa sa muna kung mi pobre mo mi hantod karoon at kaarang-arang sa amung pupunikang tinood kay lisod di ay mag-vlog-vlog ko pa isa. Mga guys, pinahimok ko tanong. Kasa Mengutang apa? Mak, saya nak berfikir. Mak, nak berfikir. nak berfikir. nak berfikir. Mak, saya nak berfikir. Mak, saya nak

Marisa. Sisigin na mo ang dira sa ilan sa Lucy Katuri. Dahong taghangin ka sa ila ha. Sabi ni pag-ipasagdahan, kinturin nila ni Kaliwat. Sa tinuod lang guys, wala kami kaabang sa lima katuri. Ay, hitap sa ako. Kahitap sa so sa yun siya'y inaad ng ginoo ng mga kaisaluk, mayihat ng si ginoo ng tabangan sa sobrang tatapis ko sa yun siya'y natakita ng ako naman, ng ako na iyan sa loob na, paro na ko untang na tumata, pagblag blaga, paro na, merong kapetramat ko sa mga tao, sa mga pamilya ko sa mga amiga ko sa ibang nga taga Santa Cruz ay kasupport sa ako. Dakan salamat sa inyo tanan. Di ko kayo malilimutan. na kaya po ko yun doon. ko na sa mga ligin